Pag ganitong panahon at buwan talaga, hindi mawawala sa ating hapagkainan ang paggawa o pagluluto ng masarap na biko. At ngayong araw, samahan niyo ako dahil magluluto na naman tayo ng biko at ituturo ko sa inyo kung paano ba mapapatagal ito at maiwasan na mapanis. Unang-una, syempre kailangan natin na magsaing o magluto ng ating malagkit na bigas. Mas mainam at mas maganda kapag purong malagkit na bigas yung ating gagamitin sa ating pagbibiko. Yung iba kasi naghahalo ng bigas, pero para sa akin, mas gusto ko talaga ay purong malagkit. Bali ito ay huhugasan natin ng isa hanggang dalawang beses or depende sa inyong malagkit na bigas na nabili. Pwedeng gawing tatlong beses. Pagkatapos natin mahugasan, ito ay ating sasabawan ng pangalawang piga ng niyog. Mas mainam na wag lata ang pagluluto para makunat-kunat at maganda yung pagkakaluto ng ating biko. At pagkatapos natin yun maluto, maghanda na tayo ng ating pagluluto ng latik. Dito naman ay magluluto tayo ng one cup ng purong gata ng niyog. Ang ginagamit ko po ay yung fresh na gata ng niyog. Hindi po ako gumagamit ng nasa lata o nasa tetra pack kapag gagawa tayo ng latik. Kasi natry ko na po yun minsan pero konti lang yung nagagawa nating latik pag yun ang ating gagamitin. Kaya kung uh, meron kayong mabibilhan ng uh, fresh na coconut, ay yun po ang inyong gamitin. Pero kung wala naman talaga, eh, okay na rin kahit yung mga nasa inkan. Bali ito ay ating lulutuin sa katamtamang apoy lamang at huwag nating iiwanan para maiwasan na masunog. At pagkalipas ng ilang minuto, dahan-dahan po natin yan hahaluin para po hindi siya magkadurog-durog at makakuha tayo ng magandang latik gaya nito. Pag ganito na yung itsura niya, huwag na po natin na tatantanan na halu-haluin para po maging pantay ang kanyang pagkakaluto. At kailangan ng apoy ay katamtaman lang, huwag lalaksan para maiwasan na masunog. Makalipas ang ilang minuto, kapag nakikita nyo ganito na yung kanyang kulay, ay pwede na natin tong hanguin at ilipat sa isang lagayan. At dito sa ating pinakapa na pinaglutuan ng latik, ilagay natin yung langis ng ating latik na naluto kanina. Then maglalagay tayo dito ng asukal na pula. Ang sukat nito ay two and one fourth cup ang aking nilagay. Bali dito ang gagawin natin mga manay ay hahayaan po natin to na matunaw sa katamtamang apoy at huwag po nating hahaluin hanggang siya po ay mag-caramelize ng kusa. Then i-ready na rin natin itong ating malagkit na sinaing. So okay na to, kaya naman pwede na natin ito mamayang gamitin. So ganito lang po yung pagluluto ko. Pwede kayo maglagay dyan ng dahon ng uh, pandan or pwede rin kayo maglagay ng mga, kung ano pa ang mga pampalasa o flavoring na nais ninyo. Pagkalipas ng ilang minuto, kapag nakikita nyo natutunaw na yung ating sugar, ay gaganyanin lang po natin. Bali parang isi-shake-shake lang natin ng bahagya para maging pantay ang pagkakatunaw nito. At makalipas po ang ilang minuto, kapag ganito na yung itsura ng inyong uh, asukal na pula na tinutunaw, so para na siyang pang banana cue. Kapag ganito na yan ay okay na to mga manay. So hinahalo-halo lang natin para maging pantay. At dito maglalagay na tayo ng ating unang piga ng niyog. So yun po ay coconut cream mga manay, walang halong pangalawang piga ng niyog. So dito hindi tayo kailangan magtipid lalo na kapag ilalagay natin sa ating biko. Bale, ang sukat nito ay two cups ng coconut cream. At dito nga kung mapapansin nyo, pag naglagay kayo ng inyong unang piga ng niyog, eh mamumuo ulit yung ating asukal na tinunaw. So normal lang po yan, kaya ang gagawin natin ay hahaluin po natin yan para maging pantay ang kanilang kulay at matunaw ulit. So lulutuin po natin yung ating uh, coconut milk na nilagay natin or coconut cream na nilagay natin para po talagang iwas panis yung ating biko. Sa pagluluto ng mga biko mga manay, kailangan po talaga na wag natin titipirin sa gata. Kasi number one po, yung gata talaga ang magpapasarap sa ating biko. At para naman hindi nakakaumay, naglagay lang ako ng konting asin pambalance. Then halu-haluin lang po natin. So kung mapapansin nyo, meron pa talagang buo-buong asukal. So tinutunaw ko lamang po ng maigi. Then pagkahalo natin ito, eh hahayaan po natin to ng kumulo ng kumulo hanggang sa maglapot ito bago natin ilagay yung ating malagkit na sinaing. So kailangan katamtaman lang din po ang apoy para maiwasan na masunog. At dito nga makalipas ang sampung minuto, malapot-lapot na tong ating uh, pinapakuluan. Naluto na ng maigi yung ating gata. So dito ay pwede na natin ilagay dahan-dahan yung ating sinaing na malagkit. Kailangan lamang po talaga kapag magluluto kayo neto mga manay, lalo na sa mga magnenegosyo neto ha, ihanda ninyo ang sarili ninyo na mahaba-haba po itong haluan. So kailangan po talagang tiyagain ang paghahalo para po mapakunat natin ang ating biko. Kasi hindi ito kailangan madaliin ang pagluluto. Nasa proseso po ito ng pagluluto na habang tumatagal, lalo siyang kumukunat at ayun ang kailangan natin. So ayun lang din po ang kagandahan kung meron kayong rice cooker, dun po kayo magsaing para po talagang kahit yung mga tutong-tutong, eh nasisimot natin para po iwas yung sayang. Dahil yun ang pinakamasarap sa biko, yung mga nagtututong-tutong na yan. At kung mapapansin nyo nga, di ba, napakadami kung titignan yung kanyang pinakagata. Pero yan po mamaya ay masisipsip ng ating malagkit. So kailangan haluin ang haluin. Kung meron kayong kapalitan, eh magsama na kayo para naman po talagang meron kayong uh, salinsinan na paghahalo. Dahil dito, kailangan po itong haluin ng haluin sa mahigit thirty minutes na paghahalo. Sa one kilo pa lang to mga manay, kaya lalo na kung meron kayong uh, mga pa-order na five kilos, ten kilos, eh aabutin talaga kayo ng oras sa paghahalo nito. Pero worth it naman kapag natapos dahil talagang matitikman ninyo yung makunat-kunat, malasa, lalo na yung gata na hindi tinipid, talagang uh, lasang-lasa mo sa iyong biko. So dito nga hinahalo ko yan ng maigi at kung mapapansin ninyo, yung hibla ng ating malagkit ay kitang-kita, di ba? So hindi kasi to na overcook mga manay o kumbaga hindi lata yung ating pagkakasaing sa ating malagkit. Isa pa yon sa importante. Huwag po natin latain sa pagluluto yung ating uh, malagkit dahil yan po ay sisipsip pa nitong ating uh, pangalawang pagluto kapag tayo ay naglagay na ng uh, minatamis na gata. Kaya iwasan na ma-overcook o maging malata yung ating sinaing na malagkit. So eto nga, kung mapapansin nyo, kumuha na ako ng kapalitan dyan dahil talagang habang tumatagal ang paghahalo, mas lalo pong bumibigat yan at malalaman nyo po talaga kapag malapit na siyang maluto, eh siya po ay kikintab na at talagang makunat, mahirap nang haluin. Kaya kailangan meron kayong kapalitan para sa inyong pagluluto nito. At dito nga sa aking pagluluto, lumagpas na tayo ng mahigit kalahating oras. At dahil okay na to mga manay, makikita nyo naman kapag uh, talagang luto na, ayan na, makunat na talaga siya at makintab. Kaya naman pwede na natin tong hanguin dito sa ating pinaglulutuan. Bali dito gagamit ako ng size twelve na bilao na binalutan ko o pinatungan ko ng dahon ng saging. Then saka tayo maglalagay ng ating biko na naluto. So sa paglalagay ko nito mga manay, papakita ko sa inyo dahil ito po ay order din sa akin. So hindi po talaga manipis yung aking paglalagay. Bali makapal po ito. Yan. Then bibilugin natin yan. Kailangan tandaan nyo sa pagbebenta, lalagyan natin ng passion at pagmamahal ang bawat niluluto natin. Kasi para sa akin mga manay, ang pagluluto, hindi lang po yan basta niluto mo. Kailangan samahan mo yan ng may puso para po talaga ma-appreciate ng ating mga customer. So the more na maganda, presentable ang pagkakagawa, pagkakaayos ng uh, bawat order nila, babalik-balikan tayo ng ating mga customer. At eto na. So nakita nyo, meron pa tayong natira neto, nakasya po yan sa size eight na bilao. Then eto, kakat natin yan. So bilog-bilogin ko lang para pakinisin natin ng maigi. Gumamit kayo ng isang uh, pang-slice ninyo na ganito, ayan. Para po pantay-pantay. Then ikat natin sa nais nyo ring laki. Ganyan lang po. At lalagyan natin yan ng ating latik na naluto kanina. So ako hindi na ako nag-iisa-isa. Nilalagay ko na po yan ng lahatan gaya na itong ginagawa ko. I-arrange na lang natin yan ng uh, maayos para magandang tignan mamaya.
So dito sa aking recipe na tinuro sa inyo mga manaya, dahil eto nga sabi ko sa inyo, eh, bawat lulutuin ko rito, ito na rin po yung mga paninda ko at sinishare ko lang po sa inyo para din po pagkakitaan ninyo. Dahil gusto ko sabay-sabay tayong kumita at gusto ko matuto din kayo. Ngayon, para naman sa katanungan ng mga gusto mag-order neto, dahil ito po ay order sa akin. So bali itong nakabilao na ito mga manay ay three fifty yung benta ko at ito naman ay seventy per tub. Kaya naman po sa mga magtitinda nito, kailangan ugaliin na magkwenta para hindi malugi.